Guys, andito kami ngayon sa nature, guys. Yan kami, guys. Manguha kami ng ano ngayon, guys, ng orange, tapos alimangers. Manguha kami ng mga alimangers, guys.
Ay,
Andun iba na mga upod, guys. Ato siya, guys, oh. Nanara sila, guys. Malagaw kami, guys. Nature, nature. Tapos may ipot.
Ipot mo pa na.
Bubaho, tae mo kim, nagtae ka?
Nagtae siya dira.
Hoy, gago, dito punta to.
Ano bata, bubaho, tae mo kasi kita nining oh. Te, gago ta na nga bata niyo.
Gago. Gago, pre. Dito na lang to, pre, sa punta, pre.
Ipaanot.
Hi, guys. Andito na kami ngayon, guys.
O, damo subay.
Guys.
Damo subay, Lloyd.
Oy, ano, pre? Bong. Bong. Hi. Vlogs. Vlogs. This vlogs. This brought you by Hamburger Da. Hamburger ng Kidapawan City, North Cotabato. Ing, ing. Ing, ing, ing.
Imog, bata.